Muli ang inyong lingkod, you're the only one Pigeon Rider T V here in Puerto Princesa, Palawan. Yan. So for today's video guys, is natagalan tayo magpa-andar dito sa ating alaga. Nagtatampo na siya guys, kasi nga wala nang bar yung kanyang fuel dito. Yan o, wala na siyang bar. So yung gasolina natin kasi mula pa yan nung nagpanara tayo, kung naaalala ninyo sa ating video no, yung nagbiyahe tayo ng Narra. So full tank yun. Pagdating natin sa Narra, wala pang bawas yung bar niya. Tapos umuwi tayo ulit ng Puerto. Narra to Puerto, balikan po kasi yun. Umuwi tayo ng bandang hapon is pagdating natin dito sa bahay, bawas na siya ng isang bar. Tapos hanggang ngayong October, ano, October eleven is yun, saka lang siya naubos yung kanyang bar. No? Mula nung October one hanggang October eleven, saka lang natin siya ulit mapapull tank. So yun lang nga guys. Yan. So yun na nga guys, magpapagas muna tayo. And then bago tayo pumunta sa Jollibee. Kasi baka kapag mapatay natin yung makina ni Pulyet the Rouser natin, eh baka hirapin na naman tayo makapaandar. So unahin muna natin yung pagpo-full tank sa kanya, no? So makikita ninyo guys kung magkano yung full tank ngayon ni Pulyet the Rouser natin. Siyempre, dito tayo ngayon sa ano, sa Caltex. Dito naman tayo kasi na madalas magpapagas sa Caltex. Alright. Alright, dito tayo sa Caltex guys. Bago tayo pupunta doon sa drive-thru na Jollibee. Gandang gabi po.
Hello, sir. Good evening.
Uh, full tank po.
Full tank, sir.
Oo.
Platinum. Silver.
Um, platinum po.
Yung pula po.
Ah.
Full tank, platinum.
Oo. Alright guys. Full tank na natin si Pulyet the Rouser. Shout out sa'yo, boss. <laughs> Ganda. Anong pangalan mo, boss?
Arnie po, Arnie.
Ah, si Idol Arnie. Dito sa Caltex. Tinigiban, di ba po? Ayan.
Junction three.
Ah, Junction three tawag po dito.
Santo.
Hmm. So yun na nga guys, no? Big shoutout kay Idol. So ngayon makikita natin dito sa total sale yung kanyang full tank and din sa liter syempre kung ilang liter si Pulyet the Rouser natin. Kitang kita no. Namumula yung platinum. Oh.
Hold on. seven hundred.
Ang vlog yan, sir.
Opo. <laughs>
Anong ano niyo, sir? Ah, pangalan sa ano, sir? Bago.
Ano po, uh, Pigeon Rider T V po. Baguhan pa lang po. Try-try lang. <laughs>
Daga lang po.
Ha?
Improve din po yan.
Oo, sana nga, sana nga.
Kala ko si ano eh, si G four.
Si?
G four, kilala niyo ba?
Ah, wala. Dito rin siya?
Hindi kasi yung mga vlog niya minsan sa ano, Palawan, Palawan. Karaan dito sa Palawan.
Hmm.
Hindi ko alam kung taga Palawan siya.
Okay. Diyan may vlogger din tayo kapwa dyan sa may ano, sa may Jollibee.
Huh?
Si ano, si Legendary T V.
Hmm.
Okay guys, hanggang dito lang talaga yung kanyang kaya, no? ten point nine four liters, then sa total niya is seven hundred fifty-five point one four.
My God!
So full tank na full tank yan siya guys, oh. Full tank na full tank.
Yan, punong-puno. <laughs>
Punong puno. So baka Caltex yan. <laughs> Alright. So babayad na tayo guys. Sir. Thank you.
Ang gandang doon.
Bali may scanner po kayo ng sticker, boss.
Opo, meron po.
Masubukan yung bago kong sticker kasi nasira yung dati.
Ah.
Meron po ako dito sa kabilang gilid. <clears throat> Scanner. Okay. seven hundred fifty-five point one four yung total sale ng ten point nine six liters. Almost eleven na siya guys. So almost eleven yung kanyang nadagdag dito sa kanyang tangke. Eh twelve liters man to guys. Ibig sabihin yung ating natitira kanina is almost one liter pa. No, so kasi twelve liters po yung capacity nito ni Polyet the Rouser natin.
Barya, sir, is two hundred forty-five po.
Mhm.
Baka may limang piso lang dyan, sir.
Meron yata tayo dito. Ito boss. Thank you po. Shoutout ulit sa'yo idol. Arnie. Yun. So makikita mo yan boss siguro.
Sir, God bless sa pagbablog.
<laughs> Sa ano. <laughs> Opo, salamat po. Ingat din po always. Okay. God bless idol.
Sir.
Yan, so yun na nga guys, meron tayong natutunan, no? Sa ating mga sticker na galing sa ano, Caltex, yung katulad nito, sticker cal, uh, ng Caltex. Bawal pala yan idikit sa bakal guys dahil hindi mai scan. Now I know guys.
Kasi sa ilang beses akong nagkakaroon ng ganitong sticker ng Caltex is sa plastic ko madalas lagay o yung dito nakaraan. So yun na guys, meron tayong natutunan sa ngayong gabi. So hindi tayo na-scanan ng Caltex dahil bakal yun na pagdikitan natin. So baka maililipat natin yan, no? So yun na nga guys, si Idol Arnie dito sa ano, sa Junction three. Almost tinigiban na yata to eh, ang alam ko. So pupunta pa tayo sa Jollibee pa. Ma'am, um, C five solo po, take out.
Spicy, sir, hindi.
Po?
Spicy po, hindi.
Ay, hindi.
Um, regular price lang, sir.
Apo, regular lang.
May additional pa po.
Isang burger siguro.
one hundred sixty-eight.
Thank you po. So alright guys, um, pauwi na tayo. Dala-dala itong pasalubong, no? So ito yung magiging hassle na naman sa atin kung paano natin ito dadalhin, no? Okay, kasi wala nga tayong U-box. <laughs> Wala tayong U-box guys. So someday siguro magkakaroon tayo dito ng box dito sa likod para lagayan ng ating mga pinamili o mga gamit o mga tools, di ba? So yun na nga guys.